Hi guys, pag-usapan lang natin to guys, yung 11 general orders. Pero ito yung sa number 10. Bakit po mahalaga yan guys na nasabi yung public official, yung kung sino yung mga nasa pulis o sundalo, or yung nasa operation natin na nasa security agency at saka yung owner ng security agency, ay kailangan po natin sila saluduhan. Mahalaga yun guys kasi bilang individual, tayo, ako, na kung paano tayo mag-render ng salute or respeto sa kanila. Kasi kahit doon paano man lang, di ka man makapagsalita, yung saludo pa lang, yan ang magpapaliwanag sa pagkatao mo, anong meron tayo, pagbibigay respeto sa kanila. Either uniform man yan or wala sa position. Kasi dapat lahat ay respeto po natin. Kahit sabihin mo walang position yan sa kung saan man siya nagtatrabaho, government man o sa private. Kaya guys, alalahanin natin ang respeto ay di po nabibili. Sana po, share and like po ang ating video. Maraming salamat.